Yun, good morning sa inyo lahat ito. Andito tayo ngayon kay Diwata sa kanyang Pares Overload. Ito yung kanyang bagong menu. Ano yan, te? Chicken ba yan? Fried chicken, yan oh. Napakasarap. Napakasarap ng amoy pa lang, busog na kayo. Oh. Ang lalaki pa, ang lalaki ng hiwa. Kaya panalong panalo, ayan oh. Kaya pumunta na kayo dito. Ito, napakarami rito mga tao. Anong kaya lang, wala si Diwata dito. Wala si Diwata, bukas para ng umaga, mga alas 6. Kaya hindi natin naabutan. Hindi nagkita si Diwata at saka si Doraemon. Ayun, shout out dyan sa ating mga kababayan na hanggang ngayon ay nakapila pa. Hanggang sa ngayon, madaling araw na, nakapila pa rin sila upang kumain ng Diwata Pares dito sa may Diokno Boulevard, malapit sa GSIS. Ayan, o, niluluto ni ate yung Chicken Joy na napakalaki. Yan mga kabayan, napakarami rito mga kumakain. No. Napakarami nila kumakain dito. Busog na busog. Only rice, only sabaw. Ayun, oh. Only soft drinks. Ayan, oh. Only soft drinks po. Shout out dyan sa ating mga kababayan na kumakain. Ayan, oh, yung mga chicken. Oh. Napakalalaki pa. Oh. Mga kababad, napakasarap. Yan, shout out sir, shout out sa inyo lahat dyan. Doremon's Travel Vlog live dito ngayon sa Diokno Boulevard sa Diwata Pares. Ayan, sila madam mo. Ayan, may soft drinks pa. Napakasarap ng pagkain dito. Ayan, nag-i-enjoy yung bawat pamilya na nandito ngayon sa Pares Overload ni Diwata.
Tinikman namin, galing pa kami Tuguegarao po, ma'am. Shout out.
Ayan, galing pa Tuguegarao. Galing pa Tuguegarao sila sir.
Lakad lang namin mula kaninang umaga.
Mula kanina para umaga sila dito. Ayan, shout out sir. Magandang umaga sa lahat ng mga kumakain dito ngayon. Napakarami pang pila dito. Ayun na. Napakaraming pila. Ito yung mga pagkain, no. Napakalinis na ng mga lugar ngayon dito. Ayan, no. Mga niluluto, tambak yung mga niluluto nila para may pagkain yung ating mga kababayan. YouTube to sir. YouTube Doremon Travel Vlog. Doremon Travel Vlog. Shout out kila sir. Yan sir. Good morning sa inyo lahat. Kain lang, kain lang. From Tuguegarao sila, from Tuguegarao. Ayun oh. Ang daming pagkain dito, yan oh. Yan sila ma'am oh. Ayan, kain lang, kain. Napakasarap ng pagkain dito. Ayan oh. Shout out kila ma'am, napakarami dito. Parang piyesta. Dito sa Overload Pares ni Diwata. Yun, shout out kila sir. Napakarami mga tao dito. Yung iba nakapila pa sa labas. Yun.
Ayun oh, yung chicken joy, napakasarap oh. Ang lalaking mga kawali. Ayan yung chicken joy nila. Yun. Yun oh. Napakaraming tao dito. Only sabaw, only sabaw, only rice, may soft drinks na. Ayun. Wala si Diwata, bali bukas pa. Bukas daw ng umaga ang punta dito, kaya hindi nagkita si Doraemon at saka si Diwata. Bali babalik tayo sa isang araw upang magtapo si Doraemon at saka si Diwata. Ayan yung mga soft drinks oh. Ang daming tambak yung mga soft drinks dito. Ayan. Ito yung mga tao. Ito. May parking dito. Napakalawak ng parking area. Ayun oh, yung parking area oh. Napakaraming parking yan. Yung iba nga ay galing pa ng probinsya. Nagpunta lang dito upang makakain sa Diwata Pares dito sa may Diokno Boulevard. Ayan oh, napakarami pa nila sir. Saan kayo galing sir? Galing Paranaque. Shout out sa mga taga Paranaque na nandito ngayon sa Diwata Pares Overload sa may Diokno Boulevard. Yun. Mapagpalang umaga sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating mga followers dyan at subscribers. Don't forget na pala to subscribe my YouTube channel, Doremon Travel Vlog. Magandang umaga sa lahat. Ayun, shout out kila sir. Kakain din dito sa Diwata Pares. Yan, napakahaba ng pila hanggang sa ngayon, hanggang madaling araw to. Napakahaba pa rin ng pila, mas mahaba pa ang pila sa MRT at sa LRT dito sa Pares Overload ni Diwata. Ayan oh, tambak yung mga motor dito na nagpakaparada upang kumain. Talagang dinadayo na si Diwata dito. Yan, shout out din sa ating mga kababayan hanggang sa ngayon ay nakapila pa. Inabot pa sila galing pa ng Pangasinan, galing ng Tuguegarao, galing ng Baguio, galing ng Bicol, nakapila dito sa Pares ni Diwata. Ayun, tayo ay pupunta na dito sa bandang dulo. Talagang napakahaba ng pila dito. Ayun, napakaraming tao nakapila. Kahit mahabang pila, nagtsatsaga yung ating mga kababayan na pumila upang makakain ng Diwata Pares. Yun, magandang umaga sa inyo lahat. Hanggang dito na lang, hanggang sa pagbabalik ni Doraemon upang magkita sila ni Diwata. Magandang umaga sa inyong lahat. God bless us all. Maraming salamat po sa ating mga followers at subscribers. Good morning sa lahat. God bless us all.